Isa ka ba sa mga kagaya ko na sawa na rin sa mga extra income online na hindi naman totoo? Hello, beautiful soul! By the way, this is Genevie at today, isi-share ko sa inyo yung na-discover ko na very effective proven system under D T W at nung natutunan ko siya at in-apply ko, kumita din ako ng six figures. And yes, turo ko siya sa inyo para kayo na rin ang pwedeng kumita online. But sinimulan ko din ito ng part-time kasi may full-time job din ako dati. I started two to three hours every day sa free time ko lang talaga. Don't worry, hindi ito crypto, hindi ito Bitcoin, hindi ito trading, hindi ito forex, hindi ito dropshipping, hindi ito affiliate marketing at ano pa man yan. And yes, pwede ito kahit ikaw ay full-time na nagtatrabaho ngayon, isa kang O F W, nasa ibang bansa, kagaya ko, o kaya estudyante ka, fresh graduate, kaya wala ka pang work experience, o kaya housewife na nasa bahay pero gusto pa rin kumita, this is for you. At kahit nasa bahay ka lang, walang ayos, walang bihis, nakahiga ka, magagawa mo siya. Nagluluto, naglalaba, magagawa mo siya. Nagsho-shopping ka, bumabiyahe, nagta-travel, magagawa mo siya. Kasama yung family, yung friends mo, may gathering, events, party, magagawa mo siya. Hindi kang gumala, magagawa mo siya. At hindi siya magiging imposible dahil hindi naman tayo twenty-four seven na nagtatrabaho. So ayun, beautiful soul, no degree, no experience na kailangan dito. Ang gusto ko lang sabihin, beautiful soul, na napakagandang opportunity ito na masimulan mo rin para magkaroon ka ng extra income, alternative income, na can you imagine na habang ikaw ay kumikita ng stable sa trabaho mo, at the same time, pwede kang kumita ng mas malaki on the side sa free time mo. Gawin mo na to. This is a good start para sa'yo. Kung nakaya ko as part-time dati, alam kong kayang-kaya mo rin. See you in my inbox. Mag-comment ka ng yes para maturuan kita.